Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sa isang gospel o isang ebanghelyo na minsan ating napakinggan sa isang pari habang tayo ay nagsisimba, nabanggit niya na sa gospel na yan ay sinupalpal ni Jesus ang kanyang mga apostolis, ang kanyang mga disipulo na nagtatalo kung sino sa kanila ang pinakamataas. Sa madaling salita, ang iniisip ng mga apostolis ay kung sino ang nakaupo sa kanan at sino ang nakaupo sa kaliwa. Kung sino ang nakakahigit sa nakakarami o sa kanilang lahat. Ito ay ugali na nating mga tao. Lagi nating iniisip na tayo ay magiging number one. Sa mga pila, sa paghingi ng ayuda, nagtutulakan, nag-aagawan ng posisyon number one. Kung sino ang unang mauuna sa pila, nakakahigit sa lahat. Sa madaling salita, kayabangan. Ang pagiging dakila minsan ay isang kayabangan. Sapagkat sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostolis, kung sino sa inyo ang nais na magiging number one, ay siyang magiging dapat number last, magiging nasa hulihan. Kung sino ang pinuno, kung sino ang pangulo, kung sino ang nasa itaas, ay siyang dapat na nasa likuran.
Magugunita natin noong mga panahon ng ang mga labanan noon. Sa panahon nila Goliath, sa panahon nila Lapu-Lapu, na kung ang general o ang pinakapuno ng hukbo ay mamatay o matalo o wala na, susuko na ang buong hukbo. Sa madaling salita, kailangan ipagtanggol ang pinuno sapagkat kung ito ay madaling masawi, talo na ang laban. Katulad sa ahedres, katulad sa larong chess, ipinagtanggol ng lahat ng mga piyesa ang hari at ang reyna. At higit sa lahat, ang hari. Sapagkat kung mamati na ang hari, hindi na makakilos ang hari, tablado na ang hari, tapos na ang larong ahedres. Ngunit sinasabi ng ating Panginoon na ang pinakamataas ay dapat siya ang pinakamababa. Maalaala natin kung magugunita pa natin ang gabi bago isinuko ni Jesus ang kanyang sarili sa mga gustong pumatay sa kanya. Bago siya sumuko, bago siya kusang sumuko, bago niya kusang ibinigay ang kanyang sarili, hinugasan niya ang paa ng kanyang mga disipulo, ng kanyang 11 alagad. Dapat sana 12 ang kanyang alagad, ngunit nagiging traitor si Judas. Ipinagkanulo ni Judas si Jesus sa mga nais pumatay sa kanya. Ipinagpalit sa 30 pilak. Kaya 11. Hinugasan ni Jesus ang kanilang mga paa. Na sa simula nga ayaw ni Simon Pedro na magpahugas ng kanyang mga paa. Ang sabi niya, hindi ako karapat-dapat. So ang ibig sabihin, mas mataas sa kanya si Jesus at hindi dapat nahugasan ang kanyang mga paa. Ngunit sinabi ni Jesus, kung hindi ka mahugasan ng paa, hindi mawawala ang iyong kasalanan. Kaya ang sabi ni Pedro, ay Panginoon, paliguan na lamang ako. Paliguan mo na lamang ako. Hugasan mo ang buong katawan ko nang mawala ang lahat kong kasalanan. Talagang itong si Pedro, talagang bato. Hindi si Senador Bato, si Apostol Pedro. Matapang, aatras, susugod. Ngunit ito ang napiling magiging pinuno ng itinatag na simbahan ni Jesus. So ang sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Matapos niya silang hugasan ng kanyang mga paa, ang kanyang 11 apostoles, sinabi ni Jesus, "Ako na tinatawag ninyong Panginoon, ako na tinatawag ninyong Guro, naghugas ng inyong mga paa. Gawin ninyo ito sa inyong kapwa ang ginawa ko sa inyo." Sa madaling salita, kung si Jesus nagpakababa, nagpakumbaba upang ipakita ang kanyang kadakilaan sa pamamagitan ng pagpakababa, dapat din siya nating sundin. Sa madaling salita, ang tinutumbok dito ng ating Panginoon, ang kadakilaan ay nasusukat sa paglilingkod. Gaano ka man kataas, isa ka mang presidente, kung wala kang silbi, hindi ka nagtotoong naglilingkod sa bayan, nagnakaw ka, abusado ka, mandarambong ka, nasa iyo ang lahat na ng kademonyuhan, hindi ka pa rin dakila. Yung sasabihin, ilibing ka sa libingan ng mga bayani sapagkat nagiging presidente ka, mali. Ang kadakilaan nasusukat sa paglilingkod. Ipinakita ito ng ating Panginoon. Siya ang hari ng mga hari. Siya ang tinatawag nating Cristo Rey. Cristo Rey. Christ the King. Hindi hari sa mga Hudyo. Hindi hari sa mga Hudyo lamang. Hari sa mga Hudyo at hari sa mga Hentil. Ang mga Hentil, ang mga makasalanan noong kapanahunan ni Jesus. Naglilingkod si Jesus. Sinabi nga ni Jesus, "Gayahin ninyo ako, tularan ninyo ako. Ako na inyong tinatawag na Guro at Panginoon, naglilingkod." Ano ba ang paglilingkod ng ating Panginoon na kanyang pinapakita? Pinakain niya ang mga nagugutom. Ginamot niya ang mga masakit. Pinagtanggol niya ang mga mahihina sa mga manlulupig. Ibinigay niya ang kanyang sariling buhay, dugo at buhay ni Jesus, ang kanyang ibinuhos upang tayo ay mapaglingkuran. Makikita natin, si Jesus mismo ang nagpapakita na ang anumang kadakilaan ay hindi natin mararating, ay hindi mapasa atin kung hindi tayo naglilingkod. Kaya gaano man kasikat, gaano man kapopular, gaano man karami ang makuhang boto ng isang mayor, isang gobernador, isang senador, o isang presidente, at ang kanyang sukatan ay ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kayamanan, hindi maituturing na isa siyang dakilang, dakilang lingkod bayan. Higit sa lahat, isa siyang traidor sa kanyang mga nasasakupan. Paglilingkod ang sukatan, ang totoong sukatan, ang tunay na sukatan ng kadakilaan. Service is greatness. Greatness is service.